Welcome back again sa ating channel. Nagbabalik po again at DV NoyTek Vlog po. May ayusin tayo dito na radyo na naman. Ito po, FM AM. Bali wala po tong power. Ayan, mabigat to eh. Bali may battery to. Ito yung kanyang pangalan. Chinese na Chinese oh. Pushing yata yan. Ito yung kanyang ano model. Yan, tingnan nyo na lang po. Bali wala po siyang power. Ayan po. Oh. Ayan. Tsaka pag sinaksak natin, ito po, ayan, saksak natin. Wala po yan eh. Testing muna natin. Ayan. Sana hindi sumabog. Ayan po, nakasaksak na po siya. Yun. Tingnan natin. Ayan. Yan, wala po siyang power. Ayan, dito yung ano niya. Ayan. May indicator charging siya. Ayan, oh, battery. Ito, yung kanyang ano, yung P3, AM, FM. Yung tuner niya. Bali, nabuksan ko na po siya. Ito yung flashlight niya. Parang ano na to eh, lahat na to eh, pang probinsya to. Ayan, nakahanda na yung ating tester. Bali, nabuksan ko na to. At patayin muna natin, baka tayo ay makuryente. Ayan. Ayan po. Ito yung ano niya. Ay, on off. Ito yata yung ano, power. Power on. Teka, saksak ulit natin dahil subukan natin ulit. Yan, wala pa rin. Kala ko yun eh. Wala pa rin. Ay. Wala pa rin. Tagalan tayo ng tayo nito. Yan. Yan po. At nabuksan ko na yung ano niya. Yan, tornilyo niya. Bali na ano ko na to. Nasilip ko lang. Sinilip ko lang para pinakita ko lang sa inyo na wala siyang power. Sinilip ko lang to eh. Kasi pag tayo ay tatanggal po ng tornilyo, kaya ano, masyadong matagal. Ayan po. Ayan. Pang emergency light na rin to. At saka radio, pang baha to eh. Maganda yung mga ganito para ano eh, in case na emergency, hindi natin masabi. Ayan, battery niya. Ayan, yung battery niya. Siguro bago pa to eh. Lead acid po. Bago pa. 6.4 na ano.
Volt. Bakit wala siyang ano? 6 volts, 4 point amperes hour, 20 hours. Ayan po. Ayan, bali ano na lang po natin to. Tanggalin ko muna to. Pause ko muna saglit kasi mahaba na oh. At bago pala dyan, mag-intro muna tayo. Ayan na po, na-set up na natin. Balik po tayo dito. Bali, ito po, sinaksak ko na, magte-test tayo dito. Kailangan yung tester nyo po ay naka-AC. Ayan po, AC po ah. Dito po, i-range nyo dito, tapos hanapin nyo po yung AC. Kasi po, ano po to, 220. Baka masira yung tester nyo na, no. Ayan po, naka-on na po siya. Bali, ano na natin? Tingnan nyo na lang po yung tester kung gaano, kasi ingat po tayo dito kasi ito po yung ano niya, primary. Ito po yung secondary, yan po may hati na yan. Bali ito po yung ano, 220. Tingnan po natin ha. Check nyo na lang, tingnan nyo na lang po. Ayan po. 200, ayan po, 236. Nilagyan kong basahan, baka dumikit kasi. Bali, ang pagtitest po nito ay ingat lang po kasi ano po yan, makuryente po tayo. Bali ito yung capacitor niya. Ito po, capacitor niya. Yan, wala siyang ano, voltahe. Tingnan natin kung ano, try natin to. Ingat po ah. Ayan, wala siyang voltahe. Dito sa may SMD ano niya, diode niya na wala siyang ano, voltahe. Try natin dito sa may ano. Oh, 50 ano, bakit ano? Bali ito yung ano niya, dumaloy dito sa ano. Ito, tumawid. Tumawid siya, ang capacitor. Ayan. Bali ito, nandito yung, kasi nakaano na siya eh. Dito tayo. Teka lang. Okay. Ingat po ah. 220. Pumunta dito sa diode. Ayan. 56 lang. Ba't ganon? Ayan. Ayan, tumawid dito sa may ano.
Ang hinala ko po dito, ito pong ano na to, resistor to, parang fuse na ano, resistor. Tingnan natin dun sa ano, sa harapan. Test natin, patayin muna natin to kasi ito yung hinala ko eh. Ayan po. Ito po, resistor na yan. Patayin muna natin, baka makuryente tayo. Tingnan natin, baka may voltahe pa eh. Mahirap tayo, makuryente tayo. Ayan. Ayan, masyadong mahaba po. Ayan. Ngayon, iset naman natin yung ating tester sa ano, buzzer. Ayan. Buzzer po. Ayan. Ito po yung ano kasi eh. Dito sa may ano, tumawid siya. Test natin itong resistor na to. Ayun. Ito yung resistor. Resistor din dito sa may ano to. Sa may DC niya. Yun oh, meron siyang palo. Ito, wala oh. Yun na, nakita na natin yung sira. Bali ito yung ano, resistor na dito sa may ano niya, sa may plug na ano, socket. Tapos tumawid dito sa may resistor kaya hindi nakapunta dito sa capacitor. Oh, wala siyang buzzer oh. Oh, ayan po. Bali ito, palitan na lang po natin to kung mayroon tayong available. At ipopost ko muna po at humahaba na naman yung ating video, kaya pinakita ko lang sa inyo para maano nyo. Papalitan lang natin to, tapos tuloy na natin at tingnan natin kung gagana siya. At sige po. At ayan na po, at napalitan na natin yung fusible resistor niya. At pinalitan ko na rin yung kanyang capacitor na 4.7 UF 400 volts. Ito ang pinalit ko, 22 UF na 400 volts. Ayan. Chinarge ko siya ng saglit at naka-test bulb tayo. And then po, ayan natin, tingnan natin kung nagcha-charge siya. Ayun. Nagcha-charge na po siya. Ayan. Ayan. Bali okay na po yan. I-ano na lang natin, i-close na lang natin. Bali yun lang ang sira niya, yung fusible resistor. At dinagdagan ko na rin ng watts yun at yung ano niya. Medyo mababa lang yung kanyang ano, resistance, pero dinagdagan ko yung ano kasi wala tayong available no ano. I-testing na natin to. Ito yung kanyang ano. Ayan. Charge siya.
On natin. Ayan. Meron na siya. Huwag na nating anuhin kasi ano, baka makopyright tayo. ATM meron siya. Ayan. Ayan. Pwede na siya sa ano, itong pang emergency light natin na ano. Yan. Bali ito kasi nabili natin at na ano na rin, naayos din naman. Kala ko hindi na maayos. Okay yung ano niya, battery niya medyo bago-bago pa. Ayan. Nagcha-charge siya. Test natin. Yan, 6.7. Bali nagcha-charge na siya. Ayan, guys, pa-subscribe na lang po sa ating channel. At iano ko na lang to, tornilyo ko na lang to at ayos na. Yun lang kanyang sira, ito lang, ayan. Ito, at saka yung capacitor, pinalitan ko na rin para ano, ano na. Para hindi na bumalik yung ano. I-charge lang natin yan para ano, para okay na. Sige po, at maraming salamat po at maging malikhain at maano na lang tayo sa ating mga ginagawa. Sa puso na lang natin para kahit papaano sa araw-araw masaya tayo sa ginagawa natin. Maraming salamat po. God bless.